Ayun, no. Ayan. Alright. Ngayon, mga tol, naglalaro kami ng aming aso. Ito yung aso namin.
Ami.
Ito naman si Nami. Ayan. Oh, mabait ang aso na yan. So, alright, oh. Pakita mo si Nami.
Ami, tingin ka, tingin, dali.
So, ito naman yung taga-alaga namin, <laughs> si Janjan.
Lang, ang dami ko yan.
<laughs> Yan si Janjan, oh. Alright. Summer! Summer! Uy!
Sunog na!
Putragis yan. Ano na?
<laughs> Sunog na.
Yan ang sinasabi ko. Ngayon, mga tol, nagluto kami ng pagkain ng aso namin.
Maganda yan. Sa aso lang naman yan eh.
So, tosino yan. So, napabayaan ito. Oh. Ayan ang itsura ng tosino. Muntik na masunog. Ayan. So, dagdagan mo tubig. Lagyan mo tubig. Dali. Ayan. Kasi yung mga aso namin, mga tol, hindi yan kakain na walang ulam.
Dalhin ulit.
Alright, oh. Ayan, lagyan mo tubig. Ayan, nasunog. Nasunog yan. Damihan mo tubig. Ayan. Nami! Hey.
Mami!
Ayun, bali dalawa yung aso namin, mga tol. Ito si Summer. Ayan. So, malungkot yan dahil wala yung mga amo nila. Mabait yan. Ito si Nami, ho. Ayan. O, di ba, oh? Malungkot. Oh. Ayan. Habang mabait yan. Higa, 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 higa. Dali, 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 dali.
Lungkot.
Alright. Oh, ayan siya. Ito yung taga-alaga namin.
Summer.
Si Janjan. Ayan. So, meron pa kaming mga alagang pusa. Ito naman yung pagkain ng alaga namin, no? Sa pusa. Ayan.
Tutong.
Tutong na mayroong miswa.
Pero mahal po yan. Mahal po yan.
Right. Ah.
Kinakain din po ng pusa, dog food.
So, ngayon, ito. Pinakuluan na naman namin ulit ito. Ayun, no? Ayan. Kasi nga, nasunog. Ayan. So, alright, mga tol.